Through prayer and fasting, hintayin natin na tayo mismo ay mapuspos ng banal na Espiritu. I-seek natin ang banal na Espiritu sa panalangin natin, sa personal communion natin sa Panginoong Kristo. Dahil siya mismo ang magbibigay sa atin ng banal na Espiritu para ma-empower din tayo for witnessing, dahil hindi natin magagawang mag-witness sa ibang tao kung hindi tayo puspos at filled, empowered by the Holy Spirit. Napaka-importante sa ating mga mananampalataya na maghintay tayo, i-seek talaga natin ang banal na Espiritu sa panalangin natin sa Panginoong Hesu Kristo. Hilingi natin to sa Kanya para nang sa gayon, mapagtagumpayan natin ang anumang balakid sa atin kung tayo ay natatakot mag-witness, kung tayo ay nahihiya.